Kaya nga dinaanan lang niya sa pagwawalis eh, para maiwasan yung gutom niya.
Oo nga, bang boy na kayo mahirap, di ba, Jackie?
Oo nga, tara na, Irish. Mahirap, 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 mahirap.
Tay, nagugutom na po ako. Di pa po tayo kumakain mula kagabi pa.
Anak, pasensya ka na. Kahit ako anak, nagugutom na rin eh. Huwag kang mag-alala anak. Pag nangalakal ako mamaya, pag kumita ako, bili tayong pagkain. Sige na anak, siguro lumabas ka muna, maglaro ka muna para maabsan mo yung gutom mo.
Sige po, Tay. Basta po, Tay, ah. Pag nangalakal na po kayo, ah, bibili na po kayo pagkain. Gutom na gutom na po kasi ako eh.
Oo anak, pangako sa iyo yan. Sige na anak, ayusin ko muna to. Mamaya, mangangalakal na ako.
Sige po, Tay.
Sige anak.
Ang sarap, no? Oo nga eh. Uy, ayun si Kylie oh, mag-isa.
Oo nga, no. Tara, punta natin.
Hoy Kylie, anong ginagawa mo?
Ah, wala. Nagugutom na kasi ako eh. Hinihintay ko lang mga lakal ang tatay ko. May pagkain pala kayo. Pwede ba ako makahingi?
Ano? Hingiin mo tong pagkain ko? Eh kulang pa sa akin to eh. Hintayin mo na lang yung tatay mo makabalik.
Oo nga, palibasa kasi yung tatay mo, basurero lang. Kaya di ka kagad mabila ng pagkain.
Tara na nga, Irish! Hingi yung pagkain. Ang galing mo naman. Tara na nga.
Kylie, anong ginagawa mo dyan?
Hinihintay ko pa kasi si tatay. Nangangalakal. Gutom na gutom na kasi ako.
Ah, ganun ba? Eh, nakita ko yung tatay mo eh. Nangangalakal ako. Unti pa lang nakukuha niya. Ako marami na ako nakuhang kalakal. Gusto mo i-libre kita?
Talaga ba, Ate Rosalie? Sige, Ate Rosalie. Gutom na gutom na kasi ako eh.
Tara, Kylie, libre na kita.
Tara.
Uy, si Kylie Basurero oh. Irish, tara asarin natin.
Maganda yan.
Kylie, hula ko, hindi ka pa kumakain kasi habang buhay na kayo mahirap.
Oo nga, mga mahirap.
Kaya nga dinaanan lang niya sa pagwawalis eh, para maiwasan yung gutom niya.
Oo nga, bang boy na kayo mahirap, di ba, Jackie?
Oo nga, tara na, Irish. Mahirap, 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 mahirap.
Jackie, tatay mo mukhang may problema.
Oo nga, Irish. Tay, may problema po ba kayo?
Iris, baka pwede muna, umuwi ka muna sa inyo. May pag-uusapan lang kami ni Jackie, importante.
Sige po, Kuya Ryan. Jackie, una na ako ah. Sige, Irish.
Tay, ano po sasabihin niyo ang importante?
Nak, wala kasi akong trabaho eh. Sa akin nanay mo, nahuli ko, may kasamang iba. Kaya itong bahay natin, kukunin na. Kasi wala na tayong pambayad. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Pagkain lang natin, kulang na kulang pa. Mas mangungupahan pa tayo.
Ano, Tay? Mahirap pa tayo. Hindi na tayo titira dito sa bahay natin. Ano yan, Tay? Sa kalsada na ako titira? Tay, hindi ako papayag. Bahala na nga kayo dyan.
Jackie!
Anak! Anak! May sasabihin ako sa'yo.
Tay, ano po ba yun? Ba't ka sigaw ng sigaw?
Anak! Tumama ako sa loto. Mayaman na tayo, anak!
Talaga po, Tay. Tay, mabibili ko na po lahat ng gusto ko. Pati po kakakain na po tayo ng masarap.
Oo, anak. Lahat ng gusto mo, mabibili mo na. At makakakain ka na ng masarap. Saka, makakapag-aral ka na, anak. Matutupad na lahat ng pangarap natin.
Talaga po, Tay.
Salamat po sa Panginoon Diyos.
Tay, gutom na gutom na po ako.
Nak, tiisin mo na ang gutom mo. Wala pa tayo nakuha kalakal eh. Saka wala pa ako nakahanap ng trabaho.
Tay, gutom na gutom na talaga po ako eh.
Sige nak, maghanap tayo ng pakalakal para mapambenta tayo. Dito nak, baka may kalakal dito.
Tara tay, hanap na po tayo.
Tara.
Oo nga, si Jackie. Jackie!
Wala akong bata oh.
Jackie, huwag ka na magtago. Di ko gagawin sa'yo yung ginawa mo sa akin.
Jackie, dito ka nga. Ba't nagtatago ka sa kanya? Ano bang ginawa mo sa kanya?
Tay, siya po yung dating inasar ko na mahirap, pati po yung tatay niya. Kasi tay, yung tatay niya nangangalakal lang. Kaylee, mukhang mayaman ka na. May cellphone ka na. Kaylee, paano nangyari yon? Di ba dati, mahirap ka lang?
Si tatay kasi nanalo sa loto. Kaya nakakakain na ako ng masarap. Kaya nagka-cellphone na din ako. Nakakapag-aral na din ako.
Kaylee, asan ka na ba? O Kaylee, sino ba yung mga kausap mo?
Kaibigan ko nga pala, si Jackie. Tay, gutom na gutom na po kasi siya eh. Di ba po tay, may sobra po tayo ng pagkain?
O anak, marami naman tayong pagkain na sobra dyan. Sige na, pakainin mo na yung kaibigan mo sa loob para makakain na siya. Siya ba yung tatay niya?
Opo, Tay.
O sige, pakainin mo na rin yung tatay niya para makakain na sila. Mukha kasing gutom na gutom na sila eh.
Salamat po.
Pre, saglit lang pre. Matagal ka na ba nangangalakal?
Okay lang pre, kasi nawala ko ng trabaho.
Ah, ganun ba? Dati kasi, ganyan din ang trabaho ko. Sinuwerte lang ako kasi tumama ako sa loto.
Ah, sabi nga nung anak mo pre.
Sige pre, akong bahala sa'yo. May binili kasi akong kumpanya. Gagawin kitang supervisor para ikaw na mamahala sa ating project.
Talaga pre, maraming maraming salamat ha. Saan ko yun? Ako nga pala si Ryan pre. Ikaw, anong pangalan mo?
Ako naman pre si Rande. Simula ngayon, may trabaho ko na pre.
Nak, hindi na tayo mga ngalakal. May trabaho na ako, nak.
Oo nga po, tay. Hindi na po tayo mangangalakal. Kylie, patawarin mo ako ha kung naging salbahe ako sa'yo.
Wala na yun, Jackie. Matagal na yun. Jackie, wag mo na din yun gagawin sa ibang bata para hindi gawin sa'yo.
Oo, Kylie, pangako, magbabago na ako.
O tara na mga bata. Ano pre? Ikaw ng bagong supervisor. Saka di muna kayo matulog sa bago kong biniling apartment.
Pre, salamat ha.
Tara na, para makaligo na rin kayo.